Naniniwala ka ba na mahalaga ang Diyos sa ating buhay? Mangyaring panoorin hanggang wakas. Alam mo ba kung gaano kahalaga sa atin ang Diyos? Ang Diyos ay parang oxygen. Hindi natin siya makikita. Ngunit kung wala siya, hindi tayo makakaligtas. Kahit gaano karami ang pagkawala o pasakit na iyong nararanasan. Hanggat kasama mo ang Diyos, nasa iyo ang pinakamahalagang bagay. Halimbawa, si Job. Siya ay isang napakayaman at matuwid na tao. Ngunit pinahintulutan siya ng Diyos na pagdaanan ang malalaking pagsubok. Sa magdamag, nawalan siya ng pamilya, kayamanan, kalusugan, at dignidad. Kahit ang asawa, mga kaibigan ni Job, ay hinihimok siya na talikuran ang kanyang pananalig. Ngunit sa pinakamahihirap na sandali, pinili niyang umasa sa Diyos upang buong kumpiyansa niyang masabi, "Ngunit talastas ko na manunubos sa akin ay buhay." Bagamat tila nawala ang lahat, naunawaan ni Job na hanggat kasama niya ang Diyos, hawak pa rin niya ang lahat ng tunay na mahalaga. Sa huli, hindi lamang ibinalik ng Diyos ang lahat kay Job, kundi pinagpala pa siya ng Diyos ng higit pang sagana. Minamahal kong mga kapatid, ang ating trabaho, kayamanan, pasakit, at stress ay pansamantala. Balang araw, mawawala sila sa sakuna o sa katapusan ng ating buhay. Ngunit ang ating ugnayan sa Diyos ay walang hanggan at walang sino man ang maaring kumuha nito. Mawala man ang lahat, basta't kasama mo ang Diyos, nasa iyo pa rin ang lahat. Ang Diyos ang pundasyon ng ating buhay. Siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Kung gusto mong mapalapit sa Diyos, sumali sa isang libreng pag-aaral ng Biblia at bumuo ng isang walang hanggang ugnayan sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang salita. Ibahagi ang video na ito sa mga nasa paligid mo na nangangailangan sa Diyos upang matanggap rin nila ang walang hanggang regalong ito. Pagpalain ka nawa ng Diyos.